Hi! Magandang hapon. Ako po si timerandz at ako po ay magpapaliwanag at magpapakita sa inyo kung paano mag-checkmate gamit ang isang obispo, gamit ang isang kabayo at gamit ang isang hari. Bago natin umpisahan ang pag-checkmate ng isang obispo, ng isang kabayo at ng isang king, dapat meron tayong dalawang bagay na dapat tandaan. Ang unang bagay na dapat tandaan ay ang bishop na nanggaling sa puting parisukat ay hindi nagkokontrol sa dark squares. Ano po ba ang mga dark squares dito sa chessboard? Nandyan ang A one. Ang A one ay king ang gumagamit. At isa pa ang H eight na walang pyesa na nakalatag doon sa board. Ang goal natin dito o ang pakay natin o ang maikling pangarap natin sa posisyon na ito, kailangan ang Black King na nakatago sa kanyang lungga sa A one o kaya sa H eight mamaya ay kailangan makarating siya sa A eight o sa H one para tayo ay magtagumpay sa pamamagitan ng checkmate gamit ang isang kabayo, isang obispo at ang isang king. Bago natin talakayin kung paano siya ginagawa, i-recap muna natin ang mga nakapwesto sa chessboard ngayon. Sa black na piyesa, nandito ang Black King sa A one. Black King sa A one. Sa kabilang dako, ang puting piyesa. Nandito naman ang King B three. King B three. Nandito naman ang Knight sa C eight. Knight sa C eight. At sa kabilang dako, nandito ang Obispo sa G eight. Obispo sa G eight. Ayan na po. Ngayon, halimbawa ay black ang titira.
Ang ititira ng black sa posisyon na ito ay Black King sa B one at dito naman sa posisyon na ito, titira ang puti ng kabayo sa D six. At subaybayan niyo po ang mga natitirang moves na nangyayari sa chessboard ngayon. At dito sa posisyon na ito, nagampanan ng puting kabayo ang kanyang trabaho. Ang knight B three ay nagko-control sa A one square. Ngayon, black ang titira.
At doon naman sa posisyon kanina ay nag-knight F seven ang puti, na ang dahilan ng pagkapwersa ng king sa A eight. Ngayon naman po ay white ang titira. Dahil nasa corner na ngayon ang black king, ang dapat nating gawin ay magmaniobra ng pyesa. Dapat marunong tayong magmaniobra ng pyesa gamit ang kabayo at dapat marunong tayong magmaniobra ng pyesa gamit ang obispo. Ngayon ay simulan na natin. Dito ay puting pyesa ang titira.
Dito ay kabayo sa C seven check. Ngayon naman ay black king sa B eight. Ngayon naman ang puting kabayo ay nasa A six check. Ngayon naman ang black king ay nasa A eight. At dito naman sa posisyon na ito, bago tayo dumako sa isang move na magbibigay sa atin ng maganda at malaking tagumpay, i-recap muna natin ang nasa chessboard ngayon. Ang nasa chessboard ngayon ay galing sa puting pyesa, nandito ang knight sa A six, knight A six. Sa kabilang banda, ang hari sa B six, hari sa B six, king B six. Andito naman ay ang bishop sa E six, obispo sa E six sa parisukat. At sa kabilang dako, ang itim ay nandito ang black king sa A eight. Black king sa A eight. At dito naman sa posisyon na ito, ang huling ititira ng puting pyesa dito ay puting obispo sa D five. Checkmate. Ano po ang dahilan ng kanyang pagkamate? Ang dahilan ng kanyang pagkamate ay kapag nagpunta siya sa king B eight ay knight ang nagko-control sa B eight, hindi po po pwede. Hindi rin po siya pwede sa A seven dahil kontrolado siya ng white king sa B six. Hindi rin po siya pwedeng pumunta sa B seven dahil kontrolado siya ng dalawang pyesa. Ang black, sorry, ang nagko-control sa B seven na pyesa, kaya hindi makadaan ang black king ay ang puting hari at ang puting obispo na nanggaling sa D seven na obispo at B six na puting hari. Ngayon ay under check siya at wala siyang tira kahit isa. So, ibig sabihin o ang konklusyon ay checkmate.
Yan.